Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Talaga namang napakaswerte ng ating mga senior citizens dahil muli na namang namahagi ng cash gift, hindi lamang yon dahil may pamaskong handog pa. Saan nga bang lugar ito at baka taga dito kayo? Muling pinangunahan ni Mayor Eric L. Olivarez ang pamamahagi ng cash gift at pamaskong handog sa mga senior citizens sa pangalawang distrito. Kabilang sa pinuntahan ng punong lungsod nitong nakaraang araw ay ang Barangay BF Homes na kung saan 9,920 na senior citizens ang nakatanggap ng mga regalo, habang 3,431 naman na senior citizens sa Barangay Merville at 2,207 senior citizens naman sa Barangay San Martin De Porres ang nakakuha ng mga naturang benepisyo. Kaisa rin sa pamamahagi nito sina Unang Ginang Aileen Claire Olivarez, ang Sangguniang Barangay ng Barangay BF Homes, Barangay Merville, at Barangay San Martin De Porres, District 2 Congressman Gus Tambunting at mga konsehal ng pangalawang distrito. Ang naturang programa ay pinangasiwaan ng Office of the Senior Citizens Affairs sa pangunguna ni Ms. Leolinda Alcantara, General Service Office sa pangunguna ni Ms. Josephine Mary Centina, Special Service Office sa pangunguna ni Ms. Mehelco, at UMADO sa ilalim ni Ms. Sheila Bernal. Katuwang din sa programang ito ang City Environment and Natural Resources sa ilalim ni Mr. Mark Alan Bisa, MASG District 2 sa pangunguna ni Mr. Larry Bonsol, CSU, MBAO, PIO at City Treasury Office sa ilalim ni Dr. Anthony Polmano. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!